Na namahagi ng mga school supplies kanina sa Pembo Elementary School ang Makati at Taguig LGU. Ang ilang residente dismayado dahil mas kaunti raw ang nakuha nilang school supplies mula sa Taguig LGU.
Ayun, nagalit sila kasi konti lang yung nakuha nila sa Taguig. Sa Makati, madami silang nakuha. Ito lang kasi yan. Madami na tayong mga bashers eh, kasi nag-react tayo dyan. Ang lagi ko lang kasing sinasabi sa kanila, nasaktan sila dun sa sinabi natin na bakit kasi kayo asa ng asa sa ayuda ng inyong mayora? Bakit ano, hindi kayo magsumikap sa mga sarili ninyo? Anak kayo ng anak, aanak kayo ng marami, tapos iaasa nyo sa LGU yung mga gamit sa eskwela ng mga anak nyo. Yung panahon nung kami nag-aaral, sagot ng mga magulang namin yan, kahit gaano kahirap ang mga magulang namin, sinasakripisyo nila yan. Wala kaming mga libre-libre nung panahon na yun. Kaano lang ang baon namin. Pero hindi inasa ng mga magulang namin sa ibang tao yung pag-aaral namin. Kahit sira-sira yung sapatos ko noon, sumapasok ako sa eskwelahan. Kahit na isa lang ang polo ko, nilalabhan ko araw-araw. Ginagamit ko yan kasi yun lang eh. Kailangan mong tiyagain. Eh, umasa kasi kayo sa sobrang daming tulong. Kaya ayan, nagiging mga tamad na kayo. Kinukumpara nyo na kung ano yung nakukuha nyo sa kabila, sa kabila. Mas mabuti kung ano yung kakulangan na ibibigay sa inyo ng Taguig, eh di baka naman pwede. Baka naman pwede punan nyo na, di ba? Baka may miyaya yung mga reklamo pa ng reklamo dyan, walang nakukuha, baka hindi pa kayo nagbabayad ng buwis, ha?